Ay, paksiw! Bitalo.
Laka. Ilan lahat?
Ay, Diyos ko, di ko nabilang. Judge, no. Pag ganyan ko, ubingan pala, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Dami. Tanggalin natin to.
Gusto ya? 11. 5. Ah, 11?
Dami.
Ang cute nila, tingnan mo. May nagdadasbat, may nagkukutkot. Merong kumakain ng seresa. Kalaki niya.
Laki.
Alam mo, jumbo yan.
Kala mo jumbo, pero puro balahibo lang yan.
Bibi.
Sige. Kayo magliwaliw dyan sa <laughs> alikabok. Ano yan, decompose na mga dahon. Sige.
Ayun ang nagdadasbat.
Sige, magliwaliw muna kayo dyan. Sige, sarap na sarap kayo dyan, ha. Ikaw, Jumbo. Pangalan mo, Jumbo.
Jumbo yung pangalan niya?
Oh, Jumbo. Si Jumbo. Kasi Jumbo <laughs> naman talaga siya. No doubt talaga. Siya po ay talagang certified talaga na pag nakita mo eh, Jumbo.
Hanggang tuhod ko ata siya eh.
Ang laki.
Or hindi, sobra pa.
Sige. Dasbat, dasbat. Alang tigil na dasbat. Sige.
Hindi pa niya alam na eh. Siguro hindi pa yun matanda.
Meron ng bagong ano.
Aray ko. Aray ko.
Meron ng itlogan si Favorite. Oh, tignan niyo naman. Oh.
Ikaw, Bi.
<laughs> Yan ang helper ko mula kanina. Ito, nagawa na namin ni Aling Mimay ang itlogan ni Favorite.
Favorite.
So, dito na siya mamamalagi si Favorite. Siya mag-isa. Dahil malapit na siyang paglahiin. Kailangan ang first time ng niyang mag-itlog, kailangan maglimlim siya. Pag hindi, medyo mahirapan. Baka hindi siya maglilim next time kapag ganun. So, ang first time, dapat maglimlim siya. Kaya it's an urgency na dapat namin siyang ihanap ng kanyang magiging kapareha. Well, ready na yung kanyang condominium. Ayan, hindi ko na tinanggal yung mga dahon, nakakatulong kasi yan. So, meron siyang bagong pugad, meron siyang hapunan. So, magiging mas maaliwalas ang kanyang gagalawan dito. Well, kukunin na natin siya.
Kalaro ni Kobe, malaki na. Hey, Kobe.
Laging busog, oh. Ganda ng katawan. Maano na yung puwit niya? Buka na. Mag-iitlog na mag-iitlog to. Magiging nanay ka na. Tara.
<laughs> Magiging nanay na siya.
Kari, halika.
Katakot to. Saan siya?
Oh. Your new home. Ito, malaki-laki to. Ikaw lang mag-isa rito. Pero bukas hahanap ka na namin ng ano.
Kapa na. Ayan na, ayan na siya, ayan na siya.
Oh, di ba, ba, ba. Wala.
<laughs> Kamulang mo. Kamulang mo, Jumbo.
Alam mo, makakaisa ka kay Favorite, ha? No, no, no.
<laughs>
Ang laki ng ano niya.
Space niya. Ayun niyo. Ayan o. Dami-daming girls dito. Gusto mo pa si Favorite, ah.
Hindi ka pwede kay Favorite. Wala kang ano, muscle. Puro ka lang balahibo.
<laughs>
Puro ka lang forma. Oh, meron siyang tubig.
Abot niya?
Oo.
Wala mo masyadong mataas.
Ayan. Naninibago pa siya. Ayun mga girls. Pasok na. Oh, doon ka, papasokin na yung mga girls. Girls! Pasok na.
Pasok na, pasok.
Pasok na. Girls.
Pasok mo, sama naman na kaya to.
Huwag muna.
Siyempre, first time mommy siya, lalagyan ko siya ng dummy eggs.
Sige.
Dalawa. Dalawa yung dummy eggs na nilagay ko. Tapos, nagpapakilala siya sa mga brown eggers. Ayun siya, oh. Hoy! Friends kayo, friends, friends.
Pakita mo sa kanya yung ano niya. Yung kanya mga dummy eggs at pugad.
Pugad. Okay. Say hi pa. Ay! Wait lang. Wait lang, Favorite. No, aray ko. Nauntog ako.
<laughs> Okay.
Dito ka, Favorite.
Sige.
Dito ka muna. Yan o.
Ayun oh. Ayun oh. Tinitingnan niya yung kanyang pugad. Bakit may dalawang itlog dito, Ana?
Hala, pakita mo yung itlog.
Ala na ako pa mang ng itlog, ah.
Isa pa lang itlog ka, ba't dalawa na to?
Ba?
Kita ba yung itlog? Kita ba?
Oo. Nakakaya ko.
Kita ba yung mga itlog?
Wow.
Di ba? Dami eggs?
Kita? Oo.
Ah, oo. Oh, pakita mo sa malayo yung kanyang baluarte. Kanyang pad.
Hmm.
Ayos na.
Ayusin mo yan, ha?
Yan, oh.
Huh?
Naayos nyo. Sige, magiging nanay ka na soon. Magiging nanay na siya soon. Naayos niya yung ano niya, pugad-pugad niya.
O siya, iwan ka na namin dyan. Ayusin mo dyan, ha? Nasa labas na si Jumbo. Kasi yung baluarte niya, binigay na natin kay Favorite. Ayun o, ayun si Favorite tsaka yung kanyang bahay. Ayun siya. Tapos dito na muna mag-isa si Favorite kasi sa mga susunod na araw, mag-i-scout kami ng kanyang magiging kapareha. Pagdating ng kapareha niya, meron na silang bahay. O, di ba? Ready na.
Swerte yung lalaki kasi may bahay na yung babae.
Hindi na siya gagawa.
Oo. <laughs> Oh, ito, balik na kayo sa loob.
Yeah.
Dahil hapon na.
At ngayon, hahanapan natin na matutulugan si Jumbo. Saan ba si Jumbo?
O, doon na sa dating kulungan ni ano, bahay ni Favorite.
Dating bahay ni Favorite. Okay, let's go!
O, di ba? Nilipat ko na rito. <laughs> Ah, nandun na si Jumbo. Ayan na, Jumbo talaga. <laughs> Talaga, certified na Jumbo. Katabi niya yung kanyang magiging sweetheart, si Doña Buding. Jumbo at si Doña Buding.
Jumbo doon niya, Buding. Nupchan.
Oh. <laughs> Iimbitahan namin kayo ha pag gaganon ko lang to para magkadikit sila. Para magkadikit sila ng
Para magkakilanlan sila na.
para sila tabing bahay sila. Ayan, neighbors na kayong dalawa. O ngayon, magkakapit bahay na kayo lahat. O, di ba? Si Jumbo, Doña Buding dun sa dulo. Si Jumbo. <laughs> Tapos mga brown eggers.
Ha? Tapos, ikaw na aking paborito. Come here. <laughs> Yan, si Favorite. Talagang favorite yan. Oh, okay, okay na dyan, ha? Bahala ka na dyan sa iyong baluarte. Meron ka ng ano doon. Oh, kayo nang bahala magturo sa kanya anong mga pointers na kailangan niyang matutunan. Ha? Kayo nang bahala dyan. Magkakapit-bahay kayo, kayo'y magmahalan. No fighting, ha? On Eggers. Yan ang aming hapon. Maghapon, actually. <laughs> Na busy.
Na busy, nabigla.
Nabigla kami kay Favorite.
Favorite.
So, naigawa siya ng kanyang baluarte, no?
Yes.
Busy-busy siya nagkukutkot doon sa loob.
<laughs>
Pero, ganyan pa man, sana kayo nag-enjoy hanggang sa susunod na episode.
Kasi kami ay nag-enjoy din. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!
Oh. Favorite, so kaya mo na dyan, ha? Medyo malaki yung bahay mo.
Kaya niya. Kaya niya na yan.